Hello, mga kalods! Good hapon sa atong tanan. Wait lang, mag-ilis na ko. Actually, wala ko nag-ilis kaya nga vlog. <laughs> Di na ako mag-ilis. So, naa ko ibuhatan og reaction nga post. Then, I know nga <clears throat> naa siya impact sa mga gay natin dyan, mga friendship. Basta ako, guys. According to my source, I just woke up this afternoon, this evening. English! Ayan. Basta ako ha. So, according sa source, sa ano, sa nga source, warning, sensitive news. Charot, <laughs> sensitive news. Babayi na buntis human nga gitulon ang puti nga ata sa budbud nga iyang gimukbang. Charot, sa to siya. Naguol karon kining usa ka 25 anyos nga dalaga. Human kini siya nabuntis bisan og wala kini siya nagapatusok sa iyang liki. Sa nga liki. Matud pa nga sukad-sukad nagamukbang ra gud daw siya og budbod ug most of the time the English. Iyang ginatulon ang ata niini para daw mohamis ang iyang skin. Fuck, guys. Kay, oy, sorry. Lami kayo na ano, guys. Lami kayo din siya ganang epekto sa atong kalawasan. Asa naman ko be? Apan sa wala damha, la, nabuntis man hinuon siya. So it means may mga, na natawag yung reaction. English na po, it was also revealed nga in a month, lima ka budbud iyang namukbang. Da kadalo niya oy. Hinungdan nga wala siya kay balo kung kinsa gayud ang amahan sa bata nga iyang gisabak. Pakak. Mao daw ni ang lima ka laki nga iyang namukbang. Ka mga gwapo oy. Hala guys, na yung mga picture. Ato i-reveal later on but ato sa i-press kada ilang, guys. Pak! Ato siya patadra kayo. Pak! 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 Tulo na. Pak! Upat. Pak! Pak! Mao to sila ang lima daw nga nakabuntis eh lima nga nagtusok siyang liki nga wala siya kabalo kung kinsa ang amahan sa iyang gisabak. To our valued kamarites friends out there, English yun, ayaw mo kumpiyansa ana inyong pagtulon-tulon sa maong duga o sa tiyang gi-mention ganina kay posible diay na siyang mabuntis. Para good news sa mga kabayutan nga naminaw sa atong ano karon handumanan. Kay naa pa sila sa chances na mabuntis. Kay gikan sa pagtulon ang hinungdan o rason nga nabuntis siya. <laughs> Charot. Ayan mga kamarites, bye for now. Yun ang pa bye. I love you all.